Mag-best friend. Oh, ba't ganito? Close. Ah, ayan po yung Torch Hotel and the Villaggio Mall. Grabe guys, ang init. Pinapawisan na yung kilikili ko. Ayan, nandyan siya. Near in food court, my friend.
Huh?
Food, food court side.
Four gate, huh?
Food court. For eating side.
Ah, inside this. Here.
Yeah, yeah, I know this one.
This three, this four.
Yeah. Uh, the Vice President of the Philippines is here.
Yeah.
She's here in food court.
Yeah.
Yeah, she visit here for Filipino.
Yeah, good. It's coming here. Yeah, was too much people coming here.
Yeah. So, dito siya guys. Tingnan natin kung maraming tao.
Thank you.
Okay, kuya. Ayan, nandyan siya. Thank you.
Thank you.
So guys, nandito na ako. Pero syempre, hindi masyadong halata. Asan kaya siya? <laughs> Oh, excited na ako guys. Asan siya? Asan ang ating V P? Asan? Hindi ko pa nakikita. Asan na po siya?
Pause muna natin guys. Tingnan nyo kung sino yung bumuntot kay V P Sara.
Asan siya? Ay! Kasama niya yung nanay. Medyo, ayun. Ah, kasama niya yung mama niya. So, hindi ko pa nakikita guys. Makikisingit ako. Ay! Ayan, lalapitan natin si Inday.
Kasi para walang problema.
Asan niya? Ano? Asan si Inday? Ito pala yung mama niya. Asan si Inday?
Tapos na po, please lang, mamaya na po, please lang. Mamaya na po, doon muna tayo.
Kailangan po natin.
Guys, andito yung ano. Ang ganda-ganda rin ni Mother. <laughs>
Ma'am, doon muna tayo, please lang.
Okay po. So, ayun. Ang daming tao. Nag-iikot daw si... Nag-iikot daw si V P. So, makabili ng pagkain. Nagugutom na rin ako.
So guys, andun pala siya, andun pala siya, pala siya. Bawal kasi magkagulo eh. Ayan, oh. Kasama niya si Imee Marcos.
Sino daw?
Ayan, ayan si Imee Marcos. Oh. Ayan sila. Ay, hindi na natin makita. Ayun. Nagla-live siya.
Kapit ko talaga itong si Mangga, no? <laughs>
Mamaya maghihintay kami ng... Ang ganda ni V P sa personal. Tsaka yung nanay niya, sobrang ganda rin.
Si ano, si Mangga, maganda ba?
So guys, ayan. Mag-iikot siya sa mga table. Tapos pupuntahan niya kami dito. Ayan, kami mga, ano, nagsama-sama na lang kami sa isang table.
Hindi. Pag sasabihin naman namin na bago. Oo, na bago.
Opo, alis na po. Ah, ayan sila yung mga nag-organize. Sila yung mga nag-arrange dito. Hi! Saya-saya natin. Nandito ang ating V P. Oo, ano masasabi niyo? Grabe, no?
Ang ganda-ganda niya.
Ang ganda niya, no? Pati yung nanay niya, grabe guys, ang ganda. Manang-mana siya sa nanay niya. Ng ating mga kababayan, ayan po. Mapapanood to ni Tatay Digong sa The Hague. Sisend ko to sa kanya. Ayun, yung mga tao. Next guys, pupuntahan kami dito. Ay, mag-iikot na siya. Tatayo na siya. Woo! Ayun siya. Bawal sumigaw.
Iikot daw siya sa mga table. So, ayun ang ating V P. V P Sarah, hello po. Nakakatuwa, no? Alam niyo ba, ang mga kababayan natin dito, pigil na pigil talaga sa pigil sa pagsigaw, sa paglapit, kasi alam niyo naman, ang ating bansang kinalalagyan po ay may mga nirerespeto tayong mga batas dito. Boy, nandun na. Kuya, hindi na. Ay, hala, alis na. Oh my gosh, hindi na kami napuntahan. Akala ko magpupunta na, alis na pala.
Huh?
Alis na daw.
Thank you so much.
Paalis na.
Guys, on natin, close up.
Kung pwede nga lang sumigaw. Ayun, natatakpan ng ano. Grabe guys, ayan o, bagong kulay yung buhok. Ay, bagong gupit pala si Kuya. Kasi mahaba yung buhok. Yung mga tao, oh, siksikan kaming lahat. Hindi maiwasan talaga yung pagkaguluhan kasi. Pero sinusunod pa rin naman yung daming mga kababayan natin dito. Ayan o. Saan na siya pupunta? Dito tayo. Dito natin siya, baka sa likod ulit.
O mga media man, pasok.
Ay, mga media man! Pasok kami, Jacqueline!
Grabe.
Ay, naka... Tama na, paalis na siya. Kasi ay ay, grabe guys yung tao. Mapa ibang lahi, mapa Pilipino, hindi lang po. Grabe nagkagawa. Grabe. Ay, di ba? Ganda.
Ay, sundan niyo yan, no?
Hello, Inday Sarah! Ay, napakaganda niya. Grabe. Ang ganda ni Bibi. Papahulog cellphone natin sa tubig. Ayun siya guys, oh. Ay, grabe. Ay, ikot natin. Maganda pala talaga walang kasama kasi nasa sabaw. Ay, grabe! Ang ganda-ganda niya! Hi! I love you po! <laughs> Grabe guys, yung mga tao dito, mga kababayan natin, oh. Sobrang ano. Inday, I love you! Ay, ito na siya sa... Hindi mo pa si Madam. Lalabas na siya! Lalabas na si Madam! Mag-ingat po kayo! Ay! Daming tao! Sigaw, bawal. Guys, bawal sumigaw, kaya huwag tayong maingay. Bawal sumigaw, guys, ha? Bawal tayo sumigaw. Ay, saka si Imee Marcos.
Sino siya? Sino kasama ni V P? Ayan.
Silang dalawa magkasama. Ay, grabe.
Bawal pala sumigaw. Overwhelmed. Ayoko Jollibee. Hindi ko na kaya ng Jollibee ko. B B, ang ganda ng hair mo. Bagay ang short hair.
Distance tayo, distance tayo.
Saan na tayo pupunta nito? Madam Amy! Madam Amy! Best friend forever! Best friends forever! Amy, Madam Sarah!
Baka pa yan magpadakip kay V P Sara pagdating ng panahon.
Kamusta? Advance happy birthday po, Madam Sarah. Ay, naku guys, alis na siya. Ayun, tignan natin kung saan siya pupunta. Exit na si Madam. Ayan, sobrang init talaga. Huwag kayong mag-Duterte, naku. Ayan guys, yung mga kababayan natin. Ayan, ang init.
Nandun si Amy.
So, ang dami nating kababayan doon. Sobrang ilang po talaga kami. Bawal kasing magsumigaw. Ay, grabe.
Kalma na kay mi karon.
Nakita na namin si B P. Aray ko, nanginginig yung kamay Nanginginig yung kamay ko, guys.
Jollibee ko, wala na.
Ayun si Amy. Si Amy pala nandun ba? Sinong birthday? Si Imee Marcos.
Para buaw at least.
Hi naman kayo dyan. Hi, hi. Antay sila ni V P Sara.
Ina kay bata pa to.
Yan, mega love shout out dyan sa lahat. Nagkumpul, nagkumpul din sila gilahan dito dahil. <laughs>
Vlog ka?
Ha? Yes po. Hello. Hi, oh, say hi. Ayan, shout out sa ano channel mo, te? Okay, shout out mo yung channel mo, dali.
Basta shout out, shout out. Yan mo ko dai, dai, yan mo ko dai.
Ah, sige, sure.
Ito dai, oh, dai. Yan mo ko dai para makuha ko sarili ko sa vlog mo dai ko. Maayos ka dai. Maningkamot si Dani basta basta kay V P Sara.
Sure, sure.
Nakuha na ni mo dai.
Wala pa.
Tara dai oh. I-add ko dai para makita na ko sarili sa imong vlog.
Oo, di ba?
I-promote na ko imong vlog dai.
Ah,
Eh, nga N K T V. Pamilya mo
asa dyan?
Ay, bot ko mo, mang ko mo, mang bot ko mo. Ano yan, vlogger? Kumo, bye, kumo. Para malumbag ta ba?
Eh, di ba ta magkita?
Ay,
Tapos pag pinutos kami.
Papa, ang daming upuan sa loob.
Ay, lalapit ba yun? Papunta mo,
Opo, lalapit siya. Bababa po siya.
Uy, mamaya na kayo bumaba. Pag bumaba din siya, hoy. Mamaya na kayo bababa. Pag bababa din.
Bawal po kasi dyan, ma'am, nakatayo. Kasi dadaan po siya dyan.
Day, naog down dire, day. <laughs> Day, naog down dire.
Dai, dili ka, dai. Ay, vlogger lang lahat.
Kuha. Kuha. Open kayo.
Open gani.
Alam niyo na guys kung sino yung ano <laughs> sa title natin. <laughs>
Madong free kaon. Ay, gutom kayo. Shit.